Hello. Nice to see you here again in my channel, Nisa Perlas.
<clears throat> Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video guys, meron akong ituturo sa inyo. This is very a quick tutorial kung paano natin <clears throat> ma-check yung ating national ID. So sa mga wala pang national ID or nakapag-register na kayo before but until now, hindi nyo pa rin nakukuha yung national ID nyo. So, meron pong online digital registrations para sa national ID. Ang gagawin nyo lang po is punta nyo kayo sa Google Chrome. And then, ayan, <clears throat> lumabas na kaagad. Type nyo lang po ang nationalid.com.ph. And then, click nyo lang po yung proceed. So, dito, by personal information or by national ID QR or barcode. <clears throat> Sorry. So, ilagay lang po natin ang ating first name. And then, middle name. Kung ano po yung nilagay nyo sa registration nyo before, ganun lang din po. And then, dito po siya national ID card number. Dahil nga wala pa tayong national ID card, so hindi natin alam yung national ID card number natin. Ang ilagay lang po natin dyan is NA. And then, <clears throat> double check po natin kung ano yung, hintayin po natin tong babang maging proceed kasi naglo-loading pa. So, and then, click po muna natin continue. <clears throat> So, wait lang po natin, no? Medyo mabagal yung net ko.
Pag lumabas po yung waiting for you allowed to camera. So, scroll down lang po natin and then click the start liveness.
So, after po natin maklik yung start liveness, follow lang po natin yung instruction ng live camera. Kung ano, i-focus, move side, left, ganun. Follow lang po natin. And then, after po natin magawa niyan,
And pagkatapos po, ayan, lalabas na siya ang ganyan. Ang nakalagay is, congratulations, you have been successfully verified. You can now view your national. So, ang gawin po natin is, click natin ang view national ID. Ayan na po. And then, kung gusto nyo siyang i-download, pwede din. <clears throat> And take note, kung meron po kayong gustong baguhin dito sa mga pinil off nyo, pwede po kayong mag-download ng, ito po, eGovPH. Click po natin yan. Pag once na-download nyo, mag-register po kayo dyan. And then, <clears throat> ako kasi nakapag-register na, so i-enter ko lang yung aking PIN. Once naka-register na po kayo dyan, makikita nyo po mismo sa profile nyo dito yung national ID nyo. So, ayan po. <clears throat> Click nyo lang po yung sa middle. Lalabas na po yung national ID nyo and then, ayan. Ako kasi meron akong OWWA ID and then national ID. So, kung gusto nyo pong palitan itong or gusto nyo maglagay ng signature or yung address nyo, gusto nyo palitan, nasa taas po yung change current address and change signature. So, yan lang po. Naway makatulong ang quick tutorial na ito. So, that's it. I hope you like this video. And don't forget to like and subscribe my channel, guys, para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload.